Hello mga sir! Magandang afternoon sa inyo. Dito sa San Jose del Monte, Bulacan, eh, nagkaroon kami ng total lockdown. Today is Sunday. Kaya hindi kami pwedeng lumabas talaga totally ng bahay. Kaya ang gagawin ko, maglilinis na lang tayo ng solar panel. Ayan! Samahan niyo ako. Let's go! So yan, nandito na tayo sa bubong. Start na tayo maglinis. Saktong-sakto, alas sais na ng gabi. Pero maliwanag pa, mga sir. After mo, yun, mamap, hose down mo lang para matanggal yung mga alikabok. Hina ng tubig ko dito sa taas. I'm so fucking dirty. Well, yun mga sir, mukhang hindi natin matatapos tong paglilinis na to dahil yung hose na ginagamit ko, hindi ko alam kung kita nyo sa timelapse, kapos. So, I need to buy a new water hose para umabot tayo hanggang dun. Dun oh. Yun oh, pansin nyo, hindi pa malinis yung mga solar panel natin dito. Ayun. We have a total of one, two, three, four, five, six. Eh, tatlong row yan. Okay. eighteen panels. Bawat isang panel, ah, dati nagkakahalaga yan ng mga eight thousand pesos isa. Ngayon, mas mura na yan eh. Tapos wala pa yung installation doon, wala pa yung mga, may mga bakal to sa ilalim na nagkakabit sa kanila. Ayan, yung aluminum na yan. Medyo mahal din yung aluminum na yan, kaya umaabot talaga ng hundreds of thousand tong ganitong setup. So yung eighty na panels yan, ang nagkakahalaga yan ng mga more than three hundred thousand kasama yung mga equipment na pinakita ko sa inyo sa baba kahapon. Ganda ng sunset oh. Nice.
Ito palang isang extra panel na yan. Ano yan? Solar street light yan. Uh, tawag namin dyan all-in-one na integrated street light. Ibig sabihin, nandyan na yung baterya, nandyan na yung ilaw, saka nandyan na yung solar panel. Kaya lang yan nakasabit dyan kasi tinetesting-testing ko lang. Saka para may ilaw ako dito sa terrace. Meron pa akong dalawa dun sa baba eh. Hawakan mo mabuti. Ito pa yung hose. Hawakan mo. Okay na yan. Yan pa yung dalawang street light natin. Ayan o. Isa, dalawa. Baba na tayo. Luto na tayo ng burger steak ala pobre. Kala Kasi Missy. Hi, Kasi Missy. Is burger steak dinner pwede? Okay, good. With mushroom? Okay, say hi to Okay. Pang defrost lang natin kasi malamig pa yung ta. So habang nag-aantay tayong ma-defrost yung uh, burger patties natin, ligo muna ako. May gunggong na ako eh. Let's go! Luto! Ang hirap naman magpanggap, ang hirap ng isang kamay. <laughs> Sinong naaalala nyo kapag nakakita kayo ng ganitong klaseng mushroom? Ako si ano, Super Mario.
Tingnan nyo kung gaano ka-epic mga sir. Okay? Nakasulat dito, di ba? Burger. Nagtaka ako, walang seal. Pagkabukas ko, ito pala yung <laughs> binili natin giniling kahapon, putek yan. Di kasi nag-check. Panay kasi ng vlog ng vlog. Andito pala <laughs> yung mga burger. Ayun pala. Ay. Dito na lang natin sa microwave i-defrost.
So Daddy's cooking Patty burger, and we're watching Ate Cass calling Leel and Mami, Tita Ken, and Tata.
Yeah. What you doing?
Vlogging. Goodbye, guys.
Si Missus eh gusto daw ng sunny side up egg. So, yan. Who ordered the burger patty?
And Daddy.
Ka pa palang
Who ordered the sunny side up egg?
Me.
Kain na muna kami mga sir. So yan mga sir, nagdi-dinner na kami. Actually patapos na. Ito pa yung natira nating negative na tahong <laughs> kahapon. Ayun, Missus Say bye-bye na to your ano, audience, to your fans.
Like, subscribe, bye.
<laughs> Sabi niya, like, share, subscribe daw. Again, ulit, take two. One, two, three.
Like, like, share, subscribe, X P.
<laughs> Bye! <laughs>
Bye.